Oh, part six. Ay, <laughs> six talaga. Part six.
As in, oh my gosh.
Ferrer, ano sabi mo kanina?
Yeah.
Kay Mikaela?
Huh? Mikaela.
Oh, message, message.
Ah, Mikaela, from my special someone.
Wow. Oh. Ang bigat ng bulsa mo, grabe. <laughs> Wow.
I'm speechless, oh my gosh.
Wow, wow, speechless. Parang, parang speech lab ni ma'am.
Hindi, I, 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 I can believe it.
Or not. <laughs>
It's not all.
<laughs> Replay, replay. Ano yun?
Tumingin-tingin ka lang.
Marami pwede matuklasan. Maging isang... <laughs>
Pinoy nyo. <laughs>
Maging isang Pinoy Explorer. Explorer!
Ah!
Ah, bago English yun.
Oh, tara maging isang Pinoy henyo.
Explorer, ah. Oh. Tagal. Ang dami ko talagang tawa, promise. Sus, daming tawa.
Gwapo eh.
Gwapo eh.
No nga pala, kung ayaw nyo sa akin, kung ayaw nyo sa, sa akin, alam mo naman eh, hindi, hindi ako kasing gwapo ng tatay nyo.
Mm.
<laughs> Sing, sing cute ng kuya mo. Pero ba't di mo subukang mahalin? Sigurado ko, tulog ka na, kinikilig ka pa rin.
Ah!
Oh!
Ang kasabihan, baw.
Hindi.
Oh.
Ang kasabihan ni
Oh.
Oh, na, panoorin na natin.
Ulo.
Ay na.
<laughs> Panoorin na natin.
Ha?
Panoorin na natin.
O, pano panoorin natin.
Ulitin, ulit, ulitin.
<laughs> Ulit-ulit din.
Fourth year.